Welcome to Elena Park YouTube.
Babahugin ko yung mga chikiting. May mga chikiting. Pwede na kaya ito sa chikiting. Niligyan ko sila ng ganito at saka gatas. Nagdala naman yung nanay nila dito ng apat na chikiting. Paluwa! Paluwa, yugi iso! Paluwa! Paluwa, yugi iso yo! Meow, meow! Meow, meow! Meow, meow! Isa, dalawa, tatlo. Apat yung chikiting na nakikita ko. Kanina lang umaga dumating. Hello! Bibigyan ko naman kayo ng pagkain. Umiiwas pa rin kayo sa akin. Paluwa! Apat yan. Kaka, Kiki, Coco, Choco. Bigyan ko sila dito ng pagkain. Pag ako lumalapit, umaalis sila. Paano ba yan? Kaka, Kiki, Coco. Kaka, Kiki. Ang mag-iina, baw. Kaka, Kiki, Coco, Choco. Lumalabas na sa kanilang lungga ang mag-iina. So, kailangan daw kunin. Sariwang sariwa. Ikot, ikot. Pag hindi nakadala ng ano, ng kutsilyo, ikot-ikutin yan para hindi siya masira. Para hindi makasira ng ibang mga leaves. Ikot-ikot, ikot-ikot. Meron akong pambibimpa. Yan, ang ganda eh. Nagbahog lang ako ng pusa. Nakatingin ako dito, meron pala dito mga ani. Tagal. Sana nagdala pala ako ng kutsilyo. Tapos alisin natin ito. Hindi ito. Hindi na ito. Mga ano na lang ito. Yan, inaalis po yan. Yan, meron pa siya.
Tapos ito, kukuha tayo ng mga ilang piraso. Parang bibimbap na. Ay di nakaano, hindi oras. Sinasyatan ko lang sana, binibidyohan ko lang sana yung mga pusa ko. Akin na kayo, mga pusa. Dinala na kayo dito ng ina nyo. Akin na kayo. Dito na kayo. Ayan, meron na akong pangbibimbap na niya. Tapos meron pa akong mga lettuce. Oh. Nagsisitandaan na yung mga lettuce ko. Oh. Yan, lettuce ko. Uy, meron na akong talong. May nakikita na akong talong. Ayan. Ito pong talong, inaalis po ito mga nasa gitna para magtangkad lang siya. Alisin natin yan. Hindi kailangan. Ay, ito kailangan yata ito. Ako'y naguguluhan. Uy, meron akong kalamunggay. Yes, yes, yes. Salamat. Nagkaroon ako ng kalamunggay. Meron akong spinach. Meron akong talong. Uy, may kamatis na. Malapit na, malapit na, malapit na, malapit na, malapit na ang aking kamatis. Andyan, ayan po yung mga kamatis ko. At namumulaklak na rin ang aking ampalaya. Yan, may bulaklak na po ang ampalaya. Wow, diyan kayo akyat. Ganda. Kulay dilaw. Kaya yung kalamunggay ko, oh, buhay kaya yan. Parang buhay naman, oh. Kasi hindi naman siya nangingitim. Naku, ito na po ang aking mga leaves. Butas-butas. Talagang mahirap din pala pag hindi nilalagyan ng mga gamot. Kasi nagiging ganyan. May kumakain yung mga ano. Kinakain sila ng mga ewan. May pumuputakte dyan. Lagyan ko kaya ng ano yan. Tubig na may suka. Ayan. Hala ka. Agoy, natumba na ito. Ang lakas ng pressure ng tubig. May sayote ako, andun, oh.
Mga sili. Mga damo. Pati mga damo, didiligan. Taguan doon ng mga pusa. Doon naglalaro yung mga pusa, dyan sa likod ng damo. Nga, pati damo. Didiligin. Hindi, kinukuha ko naman yung damo, oy. Kaya lang, kasama kasi yung ano, oh, yung spinach. Kasama yung spinach.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.